Mga kapatid, bago tayo manalangin ngayong umaga, halina't dumako muna tayo sa salita ng Diyos. Pakinggan natin ito ng may bukas na puso. Sabi sa mga Gawa two seventeen, sa mga huling araw, wika ng Diyos, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Magpapahayag ng mensahe mula sa Diyos ang inyong mga anak na lalaki't babae. Makakakita ng mga pangitain ang mga kabataang lalaki at mananaginip ang matatandang lalaki. Mga kapatid, yan ay pangakong mula mismo sa Diyos at ang pangakong yan ay buhay na buhay pa rin hanggang ngayon. Hindi ito para sa piling tao lang, hindi lang para sa mga pastor, hindi lang para sa mga perpekto, kundi para sa lahat ng tao. Ibig sabihin, kasama ka. Oo, ikaw na baka pakiramdam mo'y hindi ka karapat-dapat. Kasama ka sa layunin ng Diyos. Kasama ka sa pag-agos ng Kanyang Espiritu. Kasama ka sa plano niyang buhayin ang apoy sa bawat puso. Sabi sa talata, ang inyong mga anak ay magpapahayag ng mensahe mula sa Diyos. Ibig sabihin, walang pinipiling edad, walang pinipiling estado sa buhay. Ang nais ng Diyos ay puso na bukas, puso na uhaw, puso na handang tumanggap. Kaya mga kapatid, gawin nating panalangin ito ngayong umaga. Panginoon, huwag mo akong palampasin. Huwag mong hayaang dumaan ang henerasyong ito nang hindi kita naranasan. Ibigay mo sa akin ang iyong espiritu. Punuin mo ang puso ko ng apoy. Nais kong marinig ka. Nais kong madama ang presensya mo. Pero tandaan natin, para matanggap ang nais ibigay ng Diyos, dapat may puwang ang puso natin para sa Kanya. Kapatid, ang Diyos ay palaging nagsasalita. Ang tanong, tahimik ba tayo para marinig siya? Palagi siyang kumakatok. Ang tanong, handa ba tayong sumagot? Sa mundong puno ng ingay, ng abala, ng mga notification at deadlines, madali tayong mawala sa presensya ng Diyos. Pero kung laging abala ang isip mo, paano mo maririnig ang hakbang ni Jesus? Kung sobrang sikip ang kaluluwa mo, paano makakapanahan ang Espiritu ng Diyos? Hindi siya lumulusob, hindi siya sumisigaw para ipilit ang sarili. Naghihintay siya, mapagpasensya. Kaya mga kapatid, huwag nating hayaang nakawin ng ingay ang kabanalan. Maglaan tayo ng oras. Kahit isang bulong lang, Jesus, nandito ka, kailangan kita.
Naalala ko si Bartimeo sa Marcos ten forty-seven. Bulag siya, hindi niya nakikita si Jesus, pero naramdaman niyang dumarating siya. Kaya sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Pinipigilan siya ng mga tao pero mas lalo siyang sumigaw. Ayaw niyang palampasin ang milagro niya. At ano ang ginawa ni Jesus? Tumigil siya. Tinawag si Bartimeo. Pinagaling siya. Iyan ang larawan ng pananampalataya. Iyan ang gutom para sa Diyos. Hindi laging maayos o tahimik. Minsan magulo, minsan umiiyak. Pero alam mo, doon lumalapit ang Diyos. Sa puso na desperado, sa pusong sumisigaw, "Huwag mo akong lampasan, Panginoon. Huwag kang dumaan nang hindi mo ako binago." Ganyan dapat ang sigaw ng puso natin ngayong umaga. Panginoon, ibuhos mo ang iyong espiritu sa akin, sa pamilya ko, sa komunidad ko. Ayoko lang ng relihiyon. Gusto ko ang tunay na presensya mo. Gusto ko ng pagbabago. Gusto ko ng apoy na nagmumula sa langit. Isang encounter lang kay Jesus, pwedeng baguhin ang buong istorya ng buhay mo. Ang presensya niya, hindi lang nagpapakalma, nagpapabago. Ang espiritu niya, hindi lang bumibisita, nananahan, nagbibigay ng lakas. Kaya mga kapatid, maniwala tayong muli sa mga Gawa two seventeen. Gawin nating personal ang pangakong ito. Hindi ito natapos sa silid sa itaas noon. Buhay pa ang Espiritu ng Diyos. Kumikilos pa siya. Naghahanap pa siya ng mga pusong uhaw. Hindi siya naghahanap ng perpekto. Naghahanap siya ng handa. Naghahanap siya ng mga taong magsasabi, "Narito ako, Panginoon, pagod na ang puso ko, magulo pa ang buhay ko, pero gusto pa rin kita, naniniwala pa rin ako." Ilagay natin sa paanan niya ang lahat ng humahadlang. Ibigay natin ang pride, ang distractions, ang mga alalahanin, at lumapit tayong may pagpapakumbaba dahil nandiyan siya. At kapag binuksan mo ang puso mo, pupunuin ka niya. Bibigyan ka niya ng bagong lakas. Gigisingin niya ang espiritu mo. Sapat na ang simpleng panalangin. Panginoon Jesus, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Ayokong umasa sa sarili kong lakas. Gusto kita sa bawat bahagi ng buhay ko. Huwag mo akong lampasan. Punuin mo ako. Baguhin mo ako. Gamitin mo ako. At gagawin niya yan dahil nangako siya.
Ngayon manalangin tayo, Ama naming nasa langit. Ngayong umaga, naalala ko muli na ang presensya mo ang pinakamahalaga sa lahat. Isa lang na sandali, kasama ka, kaya niyang burahin ang tao ng sakit. Isang bulong mula sa iyo, kaya niyang patahimikin ang lahat ng takot. Isang agos ng pag-ibig mo, kaya niyang palambutin ang pinakamatigas na puso. Ayoko nang mabuhay nang wala ka. Ayokong magtayo ng buhay na maganda lang sa labas pero walang laman sa loob. Kaya lumalapit ako, Panginoon. Punuin mo ako, ibuhos mo ang espiritu mo gaya ng sinabi mo sa mga Gawa two seventeen. Gusto kong kasama sa pangakong iyon. Ayokong mapag-iwanan. Ayokong makaligtaan ka dahil masyado akong abala o distracted. Gaya ni Bartimeo, sumisigaw ako. Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin. Hindi man malinaw ang lahat sa paningin ko, pero alam ng puso ko na malapit ka. Nararamdaman kong dumaraan ka. Ayokong lampasan mo ako. Kailangan kita. Kailangan ko ng paghipo mo. Kahit dulo lang ng damit mo, sapat na. May dalang kagalingan ang kamay mo, may kapangyarihan ang salita mo. Isang tingin mo lang, maibabalik ang dignidad. Isang sandali kasama ka, pwedeng magbago ang landas ng buhay ko. Panginoon, salamat sa hindi mo pagbitaw sa akin kahit ako'y lumayo. Salamat sa pagkupkop mo kahit pinakawalan ko na ang kamay mo. Salamat sa pagprotekta sa pamilya ko, sa mga laban na hindi ko nakita, sa mga pintong isinara mo dahil hindi iyon para sa akin, at sa mga binuksan mo sa tamang oras. Salamat din, Panginoon, sa gabi ngayon, sa mga anghel na binabantayan kami, sa apoy ng proteksyon na nakapalibot sa bahay namin. Walang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay dahil ikaw ang aming tagapagtanggol. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng sinabi kong di ko pinag-isipan, sa mga pag-iisip na makasarili, sa mga panahong umasa ako sa sarili kong talino kaysa sa karunungan mo. Hugasan mo ako, linisin mo ako sa pamamagitan ng dugo mo, alisin mo ang lahat ng harang sa pagitan natin. Isinusuko ko ngayon sa iyo ang bawat alalahanin, mga deadline, desisyon, kinabukasan. Ikaw na ang bahala. Nasa kamay mo ang bukas. Hindi ka limitado ng oras. Gumagawa ka na kahit di ko nakikita.
Panginoon, kapag nanghihina ako, paalalahanan mo akong ang lakas mo ay nagiging ganap sa aking kahinaan. Kapag nakakalimot ako, ipaalala mo na isinulat mo ang pangalan ko sa iyong palad. Kapag nawawala ang direksyon ko, ipaalala mo na ang salita mo ay ilaw sa landas ko. Turuan mo akong maghintay dahil ang maghintay sa iyo ay hindi kailanman nasasayang. Sabi sa Isaias forty, ang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. Tatakbo sila, ngunit hindi mapapagod. Maglalakad sila at hindi manghihina. Hayaan mong presensya mo ang maging tahanan ko. Hayaan mong tinig mo ang mas malakas sa lahat ng ingay. Hayaan mong salita mo ang maging pagkain ng kaluluwa ko. Panginoon, hindi ko lang gustong mabuhay ng sapat. Gusto kong magliyab sa apoy ng kabanalan. Gusto kong maging sisidlang mapagkakatiwalaan mo. Pumasok ka sa bawat sulok ng puso ko, kahit yung magulo, kahit yung masakit. Hindi mo hinahanap ang perpekto, kaya binibigay ko na ito sa iyo. Sabi sa Filipos four four, magalak kayo sa Panginoon palagi. Kaya ngayong umaga, pinipili kong magalak dahil tapat ka, dahil hindi nagbabago ang mga pangako mo. Sabi rin sa Filipos four six seven, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip. Kaya Panginoon, nilalapit ko ang lahat, ang malalaki at maliliit, ang alam ko at hindi ko alam. At tinatanggap ko ang kapayapaan mo, kahit hindi ko nakikita, naniniwala akong kumikilos ka. Kahit tila walang nangyayari, nagtitiwala akong may gumagalaw sa spiritual realm. Lumalakad ako sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kumakapit ako sa mga pangako mo. Sabi mo sa Jeremias twenty-nine, kung hanapin ninyo ako ng buong puso, matatagpuan ninyo ako. Kaya narito ako, naghahanap, umaasa, tiwala. Protektahan mo ako sa araw na ito laban sa tukso. Bantayan mo ang isip ko, punuin mo ng katotohanan ang puso ko. Panatilihing buhay ang apoy na inilagay mo sa akin. Balutin mo ako ng presensya mo habang natutulog. Hayaan mong mga anghel mo ang magbantay sa pinto. Hayaan mong espiritu mo ang bumulong habang ako'y nagpapahinga. At higit sa lahat, mangyari ang kalooban mo.
Mahal kita, Jesus. Salamat sa pakikinig, salamat sa pagmamahal, salamat sa paghawak mo sa akin kahit ako'y bumibitaw. Sa makapangyarihan at banal na pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin na ito ay nakaantig sa iyo, pakitype lang ang Amen bilang tanda ng pananampalataya. Naway ang bawat pagpapalang binanggit dito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng personal na panalangin, huwag kang mahiyang magkomento. Ipinapanalangin ka namin, pagpalain ka ng Panginoon.